Tanging extension wire at cap na lang ang naiwan sa sumabog na bumbilyang ito sa bayan ng Lagangilang sa probinsya ng Abra. Ito'y matapos mahawakan ng 30 anyos na ginang na si Jovi Canipas. Nangyari ito sa kanilang laundry area sa Sitio Nagsayangan sa Barangay Tagudtod noong alas 9 ng umaga ng Linggo, September 8.
Nakita niya naka-switch on yung ilaw doon, yung bulb. Kaya nag-decide siya na i-off yung ilaw.
Pero nang pipindutin sana ng biktima ang switch sa itaas ng bulb ay biglang bumigay ang tinutungtungan nito na hollow blocks at aksidenteng nahawakan nito ang naka-expose na silver cap ng bumbilya.
Nung nahawakan niya yung silver line ng bulb, eh, nabitiwan naman niya pero pumutok na rin yung bulb tapos natumba siya.
Nagtamo ang biktima ng iba't ibang sugat sa katawan. Itinakbo pa siya ng kanyang mga kamag-anak sa isang pagamutan sa bayan ng Dolores, Abra, pero idineklara na itong dead on arrival. Naiuwi na sa kanilang bahay ang biktima para paglamayan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.